Sa selebrasyon ng Women's Month ngayong buwan ng Marso, isang pagpupugay at pagkilala sa lahat ng mga kababaihan na patuloy lumalaban, nanindigan at nagpapakatatag sa anumang hamon ng buhay. Saludo kami sa inyong lakas, talino at kakayahan. Sama-sama natin ipagdiwang ang buwan ng mga kababaihan ngayong taon na may temang We for Gender Equality and Inclusive Society. We for Women Equality, We for Women Empowerment. Lipunang patas sa bagong Pilipinas. Kakayahan ng kababaihan, patutunayan. Tandaan, hindi ka babae lang, kundi babae ka. Happy Women's Month. Pagbati po mula sa inyong lingkod, Mayor Cesareo R. Benedito Junior Mabuhay ang mga kababaihan.